Balik ka na. Sige. Yung natural. Yan. Masakit talaga. Dito ka, mami. Upo ka. Ilan taon na po kayo?
sixty-six.
Saan po kayo galing?
Galing Pasig pa.
Anong pangalan mo, mami?
Virgie de los Santos.
Okay. Anong masakit sa'yo?
Dito, pag once na ano, dito masakit. Pag naglakad ako na malayo dito, lahat dito.
Oo. Mm-mm.
Saka dito, lahat yan masakit. At saka dito.
May history ka ba na nadulas, nadapa?
Hindi, kasi noon ano, siguro twenty fifteen na kasi ang
Hindi siguro, yung sigurado, mami.
Oo, na ano, na ano ako sa tricycle, nahulog ako na ano rito.
Opo.
Tapos yung nagpa-x-ray ako, yung matagal na pa-x-ray ako, wala naman. Sabi nga ng doktor, parang nagalit lang daw.
Nagalit.
Ay, parang galit lang yung buto, pero hindi naman na-crack o ano, parang na ano lang.
Opo. Mm-mm.
Eh tapos yung sa pandemic na, na ano ko na, yung parang humihina na rin yung katawan.
Nararamdaman mo na. Nag...
Oo, kasi nga trabaho namin school service eh, tricycle.
Opo. Nadis... Sandali lang, mami. Na-dislocate ito.
Oo.
Sigurado ako. Nahulog ka sa tricycle?
Oo.
Na-dislocate ito. Yung lumbar mo dito. Kaya sumasakit itong balakang mo.
Oh, yun, oo. Tapos, pag umupo ako, pag umupo ako na matagal, ito masakit yan.
sixty-five years old. Oh, tapos,
Pag tumayo na ako, pag nakaupo ako, dito naman, hindi na ako makalakad.
mm,
Pag dito na masakit, hindi na ako makalakad.
yung hips. Oh, tayo ka, mami. Tayo ka. Harap ka doon, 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 doon. Yan.
Dito.
Hindi dito, mami. Harap ka doon sa kanila. Squat ka. Squat. Masakit na.
Masakit dito. At saka yung ano, hindi, pagka ano, hindi ko na maibuka pag ganyan. Pag naibuka ko, iso masakit.
Sumasakit.
Sumasakit at saka dito.
Sa hips.
Mm-hmm.
Na-dislocate pati yung hips mo.
Ito na ako.
Sige. Masakit ngayon, mami, ha?
Oo.
Giginawa ka.
Okay.
Kasi, yung mga muscles mo matitrigger ngayon, tsaka yung mga joint. Masakit pa rin yan hanggang bukas. Baka tumawag ka sa akin, ba't ang sakit pa rin? Hindi ah. Pagpunta mo ng ospital, kunwari pinainom ka ng gamot. Isang beses ka lang uminom ng gamot. Hindi ka naman gagaling kaagad eh. Ha? It,
Nagpapa-hospital ho ako. Wala naman nangyari.
oh, ginagawa ko lang basihan, mami, ha?
Opo. Opo.
Tapos, babalik ka sa akin. May session ito pagka ganito.
Opo.
Ha? Okay, giginhawa ka ngayon. Pipirmisin ko yan.
Opo.
Yuko ka, mami. Masakit?
Medyo, medyo, medyo.
Tingala ka. Sakit?
Oo, masakit.
Saan?
Dito.
Diyan sa batok? Okay. Oh, relax mo lang. Tingala, baba, baba mo lang yung leg mo.
Oh, wow.
Mm. Relax, mami. Relax. Huwag mong... Mm. Mm.
Aroy, ay salamat sa Lord.
Ang sarap.
Oo.
Mm.
Okey, ang sarap.
Relax, mami. Ang dami mong dislocation.
Oo.
Higa ka dito, mami.
Malabo tingin ko, wala akong salamin.
Malabo.
Wala akong salamin.
Mm. Sa gabi, hindi ka makatulog. Sa sakit.
Hindi, oo. Parang oo, dito masakit tapos ano ito at saka hindi ko may mga ganyan.
Opo, ilang oras lang ang tulog mo sa gabi?
Sa ekan parang tulog manok lang, mamaya gising, tulog tapos 'pag ano ano, dito hindi di ano ho, hindi ko na masyado may ano ito, masakit 'pag iunat ko ng husto 'pag ganyan masakit.
Mm. Para, para ka naka... Sakit na pag nakaunat.
Oh, masakit, oo, yan.
Yan. Sige, ganyan ka lang. Tingnan mo nga kung maiksi yung paa niya. Paglapatin mo nga. Hindi, sa sakong ang tingin, sa sakong. Sakong.
Aro, masakit dito.
Hindi dyan. Sa ilalim ang tingin. Kung mahaba yung kanan o maiksi. Kaliwa. Kaliwa ang maiksi.
Kanan mahaba. Kanan. Kanan mo rin. Kanan yung maiksi ng konti.
Ah, sige. Taas mo nga, mami, yung kanan paa mo. Huwag, huwag kang tumingin.
Ito?
Kanan mo.
Kanan. Ganyan lang.
Ang ganyan lang.
Kaliwa. Ganyan lang din.
Sakit, oo, pero 'pag ganyan sakit na rito ko.
Mm-hmm.
Masakit ito, sakit.
Kakadulas mo yan. Ay, pagkakalaglag mo sa tricycle yan.
Opo, masakit yan at saka kasasakay sa tricycle kasi service kami dati.
Ba't di, ba't nag-tricycle ka kasi hindi ka nag-taxi?
Hindi noon yung ano hindi noon ano kami <laughs> school service kasi.
Taxicle. Ah, joke lang, mami, ha.
Opo, okey lang.
Ano, ah, inaano ko lang, kinakalma ko lang yung sarili mo.
Yan, 'pag nakaganyan straight 'to masakit.
Para, yan, ganyan.
Opo, naka-straight.
Sige, sige. Lagi ka ba nanonood sa akin?
Lagi, <laughs> lagi ako nanonood kaya marami akong pinapanood ito nagustuhan ko kasi nga na tumitingin ako sa ano at saka yung anak ko.
Mm.
Sabi nga, "Mama, 'pag makasakay ako punta ka rito." Kasi sabi nga niya, eh, ngayon nagpadala.
Gagaling ka na ngayon. Mm.
Matagal na.
Tapos, makakatulog ka na ng maayos. Hindi na tulog manok.
Hindi ako
Okay, mami? Mm. Baba mo yung ulo mo. Yan. Sarado mo lang yung bibig mo, tingala ka. Yan, ganyan.
Hinga ka ng malalim, mami. Exhale. Ubusin mo yung hangin sa tiyan mo. Huwag mo itigas yung balikat mo. Relax mo lang yung katawan mo.
Relax lang po, mami.
Hingang malalim.
Relax lang po para makatulog.
Exhale.
Oh my God. Ang sarap.
Ah.
Hmm.
Ang sarap.
Ang sarap ng likod ko. Ay, salamat po, Lord.
Ang daming tumunog, ano?
Oo, lahat. Dito yung masakit, tumunog lahat.
Mm.
Salamat.
Sige, pahinga mo lang. Naniniwala ka ba sa miracle?
Oo naman, kasi ano naman, kasi walang imposible sa Panginoon.
Oh, yun. Ayan na, miracle na sa'yo.
Kaya nga, pag pumunta ako rito, panay dasal ko na ikaw gumaano sa akin, ikaw ang gamot sa akin.
Opo. Opo.
Kasi ano naman, di ba?
Tsaka yung trust, tiwala.
Oo, paniwala. Totoo yun. Kaya, kasi ano naman, hindi naman ikaw ang naggagamot, Panginoon yan, sinasangkapan lang tayo.
Opo. Ganito, mami, taas mo uli yung kanang paa mo. Mataas na, ha?
Opo.
Kabila. Hindi na masyadong masakit.
Hindi pa masyado, oo.
Yan. Pag nakaganyan na ngayon, nakalapat na yung paa mo, masakit pa rin yung hips mo.
Hindi nakalapat. Dito.
Konti lang. Okay. Sige. Ganyan ka lang. Tagilid ka sa akin, mami. Yan. Ibigay mo lang, ha?
Oh my God.
Masakit. Masakit yung balakang mo pag nakaganyan.
Mm-mm.
Ibigay mo lang. Relax mo lang, mami.
Mm.
Yan, sama mo lang. Okay, kabila. Ilang taon mo ng ano to?
Medyo
Pandemic pa.
Oh, masakit noon.
Yan, masakit siya, masakit. Sige, sige.
Masakit dito.
Sige, sige, sige. I-ano mo lang, tiisin mo lang muna.
Oo, okay, okay,
relax lang po, mami. Ibigay niyo lang po.
Yan, ay.
okay.
Relax mo lang katawan mo, relax mo.
Oo.
Okay. Sige. Laputok mamaya yung hips mo na yan.
Upo po. Kamay po.
Higa ka, mami. Relax ka lang.
Relax lang po. Baba niyo po yung ulo.
Mm. Hinga kang malalim. Exhale.
Oh my God.
Isa pa.
Salamat po.
Baba. Baba mo yung balak, baba mo yung balikat mo.
Oh my God. Grabe. Salamat po.
Lumagotok, ano?
Oo, oo, panay kutob.
Ang lakas.
Lakas.
Yan yun, nung nahulog ka sa tricycle.
May kutob nga, oo.
Isa pa. Bumaluktot yung spinal mo.
Relax, mami. Relax yung balikat mo. Okay. Okay, ganyan ka lang. Sentro mo dito. Ako hihila ng paa.
Dito naman.
O, mami, taas mo rin yung kanang paa mo. O, taas na ha. Kabila. Okay. Okay.
Pero dito pa rin masakit.
Sige, mami. Sige. Yan, ganyan ka lang. Relax mo lang. Relax. Huwag mong itigas.
Oh my God.
Narinig mo? Kabila. Taas mo. Relax lang to, mami. Relax lang.
Oh my God.
Pakalakas. O, taas mo ulit yung kanan mo. Kabila. Okay. On. Hindi, ganyan ka lang, mami. Huwag kang mag-ano. Relax ka lang. Titingnan ko lang kung nasa yung pilay mo. Sakit. Relax.
Oh my God. Oh!
Relax lang po. Relax lang po.
Tumig tama na. Ano noy. Oh my God.
Andyan ang pilay mo, nasa hips. Kaya kailangan kayanin mo to.
Oo. Oo.
Kabila naman. Titignan ko lang din. Hindi ko pa inaangat ng todo yun, ha. Kailangan kasi yung tuhod mo umabot dito sa tiyan mo. Tingnan mo ha, yung tuhod mo, pabutin mo sa tiyan mo kung kaya.
Abot na.
Abot na. Yung ganun, mami. Okay. Oh, relax.
Di na rin nararamdaman.
Diba? Daliri pala yung ginagamit ko. Hindi niya na maiangat. Yan ang napilay sa'yo.
Kaya pala dito, hirap na ako maglakad simula dito at saka dito. Pag naglakad ako na medyo mahaba na, parang may tumutukod na dito, hindi na ako makalakad. Hindi na ako makadati.
Ayan nga. Tingnan nga natin kung kaya niya. I-open mo to, mami.
Hindi na.
Okay lang.
Ganyan lang. <gasps>
Hmm. Sakit yan eh. Open mo lang, mami. Huwag mong pigilin. Ibaba mo lang.
Relax lang po. Relax lang po.
Oh my God.
Narinig mo? Tumunog ng konti. Kailangan kasi pag-abutin yan, mami.
Ngayon, ganito. Kung hindi mo kaya, sa second session, gagawin ulit natin.
Opo.
Pero may ipapagawa ko sa'yo. Gawin mo yon araw-araw, ha? Ngayon, hindi mo kaya eh. Sa susunod, kakayanin mo na yan.
Pero kailangan unat ito, hindi.
Parehas po sila. Pero may gagawin mo yon para lumuwag itong hips mo na to.
Oh, dito.
Para lumuwag siya, ha? Kabila. Teka. Wala mo. Dito, hawak. Teka. Yan, yan. Huwag kasi dyan humahawak. Masakit dito eh. Dito, sa tuhod na yan. Yan.
Yan pati ito doon.
Diyan.
Masakit din doon.
Hindi.
Oh my God! Mm.
Hindi mo kaya, mami. Ha? Ha?
Kakayanin ko. Subukan.
Kakayanin mo. Baka hindi ka makalakad, ha? Okay.
Huwag masyado. Basta magsigaw, ano, wag ano.
Pakagatin mo nga ng kwan. Bib ko.
Ito po sir, oh, yung ano niya.
Hindi, meron dito.
Ah, okay.
Oh, gatin mo, mami. Yan lang.
Kaya mo.
Sakit yan, mami. Huwag na lang. Second session na lang. Baka hindi mo kayanin, mami eh. Pero may papagawa ako sa'yo. Tayo ka nga, mami. Ganun mo siya. Sige, ilakad mo. Medyo guminawa siya.
Medyo naginhawa dito sa likod ko. Saka dito. Ito lang yung yan ang.
Oh, yan lang.
Oo.
Oh, yan. Halos parang pumantay yung lakad mo.